What's up? Ang up, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Yun ang mataas sa Pilipinas. What's down? Ang down, ang babang baba, yung mga Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko artista na nasa entablado ngayon, pati na rin yung mga artista na nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong na nakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno, na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng nagnanakaw, isa lang ang gusto naming sabihin sa inyong lahat, patawat kay Father pero putang ina ninyo! Patawan niyo, patawarin niyo kami Pero totoo yan Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan Putang ina niyo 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 Tapos na ang panahon ng mga bababait At ng mga resilient ang mga babae, ang mga mababait ginago. Ang mga resilient tinarantado. <laughs> hindi na sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko si simplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait. <laughs> sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga bastos sila mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang ya sila. Hindi pwede. Hindi pwede. Yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit. Lahat ng galit na galit. Woo! Ang hindi matatapos ang galit bukas. Hindi. Ang iparirinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang ina ang magnanakaw. Yeah. Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubus na tayo babaw, ang gagawin natin ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sa ang kulong. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korap. Para patayin ang mga magnanakaw. Ikulong pati pamilya nila gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang ang corrupt na public official. Hindi ko na natatawag ng public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw. Ang corrupt na politician, ang corruption ay higit pa sa terorismo. Ang mga terorista, namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong ninanakawan. At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung mga Iba ang panalaw, panalampalataya, iba ang paniniwala, ibang lahi. Pero ang mangkurap, kapwa Pilipinong kalahi ang ninakaw. Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinesweldohan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo na panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong. Lahat. Lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate, ibigay ang atay pati mata, i-donate, wala kayo kasi nga, lain, hindi tayo pwedeng maawa dahil mga putang ina nila. Maraming salamat lain, lain. sa inyong lahat. Sasamahan natin kayo hanggang mamaya. Isa pa, putang ina nyo! Puta, Father, Sobra know. na, tama na. Sobra lain. na, tama na. Hindi po kodita ang gusto nabig mangyari. Hindi din po mutiny kundi ang AFP must abide by their constitutional mandate. At ano po yung nakasaad sa konstitusyon? Article 2, Section 3. The armed forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. When the government, like what we are having right now under Marcos, does not serve the interest of the people, but rather facilitates the crime of plunder. It is only proper for the AFP to stand with the side of the people. Mapapadali ito lahat kung wala ng AFP sa likod ni Marcos. Pinipirmahan niya ang sindikato na budget na pinapalusot ng kanyang pinsan for the last three budget cycles. Ibig sabihin po, ang conspiracy ni Marcos at ni Romualdez ang naging dahilan kung bakit nangyong malakas ang loob ng kagaya ni Saldiko na maging kriminal na mandurukot at mangangamgam sa kaban ng bayan ang sindikato sa DPWH hanggang sa baba, hindi lamang sa taas na antas at pati ang mga kriminal na contractors na numbalik sapagkat ang unang nawala ay yung tinatawag nating fear factor yung pagkatakot na may kalalagyan ka kapag ikaw ay nagnakan sa nagnakaw sa kaban ng bayan ang pangalawa there is no certainty of conviction na makikita ngayon na kahit mag magnakaw ka, pwede kang tumakas, magtago, kagaya ng ginagawa ngayon ni Lasaldico. Iyan ang ating dahilan kung bakit lahat ng ito mapapanagot natin kung mapapalayas natin si Marcos sa poder at kapangyarihan. Pero hindi sa pamamagitan ng karasan, people power, na mapayapa, tuloy-tuloy, ngunit hindi tayo titigil na hindi siya bumababa. Pangalawa, Mapapadali pong lahat ng ito, kung dumagsa ang tao sa lansangan, mapipilitan ang Armed Forces of the Philippines to withdraw support from the Commander-in-Chief. Itong pinakamabilis na transisyon, hindi tayo lalabas doon sa constitutional line of succession. Ibig sabihin po, nasa batas pa rin ang pagkilos natin. Let the constitutional line of duty of the Armed Forces be their call of conscience. Ano po yon?